Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So, uh, this is hashtag Byaherong Beki. At guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe na kayo guys para updated kayo sa aking mga videos. At ito guys, ang ating background ay kamansi. Diba masarap to guys pang uh, gata-gata, no? So yan, sa mga nakakaalam nitong aking background. But syempre guys, today guys, hindi yan ang pag-uusapan natin, no? Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa Miss Universe twenty twenty-three. At yun na nga guys, sino nga ba guys ang medyo tumutunog ngayon, no? Pag-uusapan natin guys yung uh, mga nangunguna sa Voice for Change. Bakit kaya itong mga kandidatang to ay nangunguna sa Voice for Change? So tatalakayin natin guys yung ating uh, tatlong nangunguna, si Ukraine, si Philippines, si at si uh, Nicaragua, no? But um, gusto ko lang magbigay ng comment, no, doon sa uh, Thailand. So um, sa mga previous videos ko guys, siya yung nagra-rank one sa akin, no? Syempre um, dahil sa glamorous siya. Pero guys, pagdating dito sa Voice for Change, I'm so sorry. I'm so sorry Thailand, Miss Thailand, um, Anntonia Porsild. Pero guys, eto lang yung na-notice ko sa kanya, no? Ayan, mayroon akong kodigo guys, no? Ay Miss Thailand, uh, bakit nagra-rank four lang siya about sa gender, gender inequality. So according sa kanya guys, he mentioned about the uh, inequality, especially women in Asia. So the negative aspect guys, okay naman yung topic niya, no, ni, ni Miss Thailand. Pero um, nung inanalyze ko guys, inobserve, and uh, I I watch her video critically guys, no, parang it's more on, parang nag, nagbebenta siya ng kanyang business. So yun ang parang impact or implication nun sa akin. Kaya uh, I think kasi um, siguro kung kung hindi lang malaki rin ang fan base ng Thailand, I'm I doubt it na papasok siya kahit sa number four. No, kasi parang hindi rin ganun ka-authentic, hindi rin ganun ka-sincere habang nagsasalita siya. So uh, sorry, pero uh, mukhang nalalamon talaga siya ngayon guys ng ibang kandidata. Mas gusto ko pa nga guys yung si Miss South Africa, no? Uh, hindi ko na napansin yung ibang mga kandidata, pero gusto ko yung kay Miss South Africa. So um, ganun din sa kanya about sa gender uh, equality, no? Pero mas uh, binigyan niya ng diin, um, gusto niyang i-empower yung mga kababaihan sa kanyang bansa, and they should have sufficient knowledge when it comes to women's rights. So uh, as a Graduate of law, no, si Miss South Africa, she's she she knew very well, no, kung paano i-defend about yung, you know, karamihan sa mga victim doon sa South Africa ay mga kababaihan. So, uh, it's really wonderful to see that kind of video from South Africa. Now, hindi na tayo guys magpapaligoy-ligoy, no? Pag-usapan natin yung tatlong nangunguna. So, uh, ang pumapangatlo ngayon guys ay si Miss um, si Miss Nicaragua. So si um, Sheynnis Palacios. Uh, ang ang brinought up naman guys ni uh, Miss Nicaragua about sa mental health. She herself at the age of eighteen, she experienced like panic attack, thinking about the future. So how important yung mental health natin, no, sa buhay ng isang tao, which is uh, relatable. And then um no, naloka rin ako sa uh, pabuhok ni Miss siya, parang ginagaya niya si ang ating pambato si Michelle Dee. Pero I love it kasi um, al- alam naman natin na nakita ko yung videos noon sa um, national pageant na si Miss Nicaragua, hindi talaga siya ganun ka fluent sa English, pero she's trying very hard to speak uh, using English, no? So um, at least maganda, maganda naman yung kanyang uh, brinought about sa mental health. So goods ako doon sa kanya, kay Miss Nicaragua, no? And yung pumapangalawa ay si Miss, si Miss Ukraine, si Angelina Usanova. So, di ba, hindi nga to pumasok sa akin sa top twenty, pero guys, dito natin na, na dito tayo magkakaalaman, no? Bumuka na yung mga bibig nila. Ito yung sinasabi ko. Hindi kasi agad ako guys naglalabas ng mga video-video kung sino agad yung top ten, top twenty, top five ko, unless makita ko muna yung isang kandidata, the way she, the way, the way they, they, they talk, no? Kung meron bang substance yung mga sinasabi, even that is already recorded, makikita natin at yung sinseridad nila habang uh, sinasabi nila yung kanilang um, advocacy, no, sa Voice for Change. So si Miss Ukraine ay about naman uh, sa kanya yung about sa war, which is uh, of course, alam naman natin na talagang na-experience ng Ukraine yun, yung war between or against uh, Russia. Kaya um, it's very convincing, no, watching her video. Talagang broad yung uh, broad yung scope nun kasi 'di ba, the whole world is uh, sympathizing with uh, the Ukrainian people. So everybody can relate, unquestionable yun yung kanyang topic. So uh, hindi ako guys nagtaka kung bakit pumapangalawa kasi hindi lang naman people from Ukraine um, are voting to their candidate but the whole world, no? Basta nagustuhan yung kanilang um, yung kanilang Voice for Change video ay there is a possibility talaga na um, sila ang iboboto ng tao regardless kahit saang bansa yan. At ito na nga guys, ang nag number one, walang iba kundi si Michelle Dee. So, uh, kay Michelle Dee, lagi ko lang siyang nilalagay as pumapangalawa lang. Bakit? Mas maganda na yung ganun, hindi natin in-overhype yung ating kandidata unless uh, as the competition is approaching, tingnan natin kung ano talaga yung pa, kung fresh pa ba siya pagdating niya sa El Salvador. And yun na nga, fresh na fresh pa rin ang lola mo. Kagaya ko, di ba? Fresh na fresh pa rin. Charot lang. So yun na nga, fresh na fresh si Michelle at yung kanyang aura, guys. My gosh, she's very um, fashionable. Napaka-fashionable ni Miss Michelle Dee, guys. Na yung sinasabi ko, pag class ka talaga, hindi nabibili, no? If you come from a prestigious family, asset din talaga yun, guys. Kasi yung kanyang mga outfitan, guys, sosyalin talaga. Tapos plus, yung kanyang advocacy sa, pa sa Voice for Change ay talagang very realistic kasi yung kanyang dalawang kapatid ay autism. So, um, when I watch her video, no, um, well, uh, ako guys, by, by profession, I am a teacher, no? So, al- uh, pinag-aralan namin yan na ang autism ay is, it's a kind of uh, disability. So, marami talaga guys ang mga kapag uh, if you're having that kind of disorder, disability guys, no, yung sa autism, talagang medyo mahirapan ka makakuha ng trabaho, no? Depende kasi pa yun sa level ng uh, ng kanilang uh, disability, no? Hindi naman ibig sabihin na pag autism ka, magkakatulad yan sila ng level ng ng intelligence, magkakaiba pa rin yun. But as a whole, it it's still a subject or it's uh, it's a disab it's it's disability. So napakaganda ng um ng advocacy talaga ni Michelle Dee, no? So, uh, acceptance, inclusivity, and empowerment for this type of people uh, to create sustainable uh, sustainable world, o di ba? So maging part sila, do they have um, this kind of disability, pero hindi dapat sila, no, uh, eradicated sa ating uh, society, no? Mabibigyan pa rin sila ng ng trabaho, depende yun sa training. Kaya kailangan talaga very passionate yung mga taong humahawak nito, no? At kung wala talagang organization na this type of disability, mahirap sila guys i-develop, mahirap sila guys maging sustainable. Now, um, what else? Understanding about autism, no? Napakahalaga nun kasi if you don't understand what what is autism and how to handle this type of people, paano sila maging part ng society, paano sila maging inclusive, no? At paano sila maging empowered kung hindi mo naiintindihan. So, um, sabi nga ni Michelle sa huli, it's not about change but uh, trans transformation. So, napakaganda ng sinabi niya, transformation. So, uh, when I watched the video, I I Almost cried guys kasi 'di ba, uh, imagine eh, kung meron kang uh, kamag-anak, kaibigan o kakilala na uh, may uh, autism and then 'di ba, uh, naging productive pa rin sila sa uh, community, sa society. So napakaganda talaga, napaka-realistic. Kaya hindi ka talaga katakataka na uh, mag number one talaga si Michelle kasi uh, everybody can relate uh, this type of advocacy at hindi siya fabricated, talagang naranasan niya yun. So yun na guys, talagang napakalaki ng laban, laban ni Michelle Dee this coming Miss Universe twenty twenty-three. At uh, talagang possible guys siya na ilalagay ko number one kasi yung kanyang mga outfitan, yun na nga, pag kumuda na si Michelle, napaka, napaka full of substance talaga. So hindi mo ma-snub yung kanyang beauty. So yun lang guys, thank you so much for watching my video guys, at sana guys mag-subscribe na kayo guys para ma-reach na natin guys. Help nyo ko guys na makaabot na sa ating goal, magkaroon ng one thousand subscribers. So na more than five hundred na tayo guys. Thank you sa lahat ng mga nag-subscribes.